Napakadami na ng fake news na lumalabas talaga sa YouTube. Kaya dami tumatawag sa akin na from the States. Oh, totoo ba? Totoo ba sa ano? Ay, bakit yan ang libangan? <laughs>
Anong ganap sa mundo ng showbiz? Diretsahang pinabulaanan ni Zanjoe Marudo ang kumakalat na chismis na hiwalay na umano sila ng kanyang partner na si Ria Atayde. Sa isang panayam, tinanong siya tungkol sa intriga at agad niyang nilinaw na hindi ito totoo. Ayon sa aktor, wala na siyang masyadong reaksyon sa mga ganitong balita dahil sanay na raw siya sa dami ng fake news na kumakalat lalo na sa YouTube. Aniya, ginagawa na raw libangan ng ilan ang paggawa ng hindi totoo. Ibinahagi rin ni Zanjoe na malaki na ang ipinagbago ng kanyang pananaw sa buhay kumpara noon kung kailan siya ay insecure at padalos-dalos magdesisyon. Ngayon daw ay mas maayos na ang kanyang relasyon sa mga tao at higit sa lahat, masaya na siya sa pamilyang meron siya sa kasalukuyan.
And okay lang ba i-add ko? Kasi uh, lately, naiintriga kayo ni Ria na separated, which is parang obviously hindi mo yata totoo. Pero ano din naging reaction mo doon?
Wala na ako reaction sa mga ganyan. Uh, <laughs> napakadami na ng fake news na lumalabas talaga sa YouTube. Kaya dami tumatawag sa akin na from the States. Oh, totoo ba? Totoo ba sa ano? Ay, bakit yan ang libangan? <laughs> Tapos kasi gusto nila malaman kasi para ikukwento nila sa mga mga kaibigan nila doon na hindi totoo, hindi totoo ba? Wala, uh, siguro yung kung paano ako umabot sa ganito, uh, siguro yung dating version ng sarili ko na parang yun, uh, insecure, uh, madaling magdesisyon, <laughs> uh, kumbaga walang bilib sa sarili, yun, yung mga binago ko, uh, yun yung mga pinilit kong tanggalin sa sarili ko. And then uh, dun, gumanda yung pananaw ko sa buhay. Naging maganda yung relationship ko sa mga tao. Uh, at yun, ngayon, may masaya na akong pamilya sa Ria.
Okay, thank you, Sid.
Kung malinaw naman palang hindi totoo ang hiwalayan issue, sino kaya ang patuloy na nagpapakalat ng chismis laban kina Zanjoe at Ria, at may motibo bang sirain ang kanilang masayang pamilya?